Eto na, Team Studio, itaas ang mga numero!
Saan kaya ang mabubunot ni Ma'am AK? Dito kaya! Dito kaya!
Oy!
Dito kaya!
Oy!
Kayo dyan!
Wala, wala dyan, wala dyan. <laughs> Ang mabubunot, tingin ko, yung pinakamalakas ang hiyaw!
Ay, malalaman natin kung sino talaga pinakamalakas. My number 7.
Ooh! Dami nila, mamalan, ha?
My number 1.
Oy! Ayun.
At my number 4. 174.
Yun, sa taas galing! Ba?
Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Mukhang palaban to.
<laughs> Patingin.
<laughs>
Maasar ka, Ma'am AK.
174.
174. Check.
Check.
Po.
Ano pangalan?
Ananda po, Buro.
Ano?
Ananda po, Buro po. Ananda po.
Ananda.
Ana na lang po, sir.
Ana!
Ana na lang.
Ana Buro.
Among the four.
<laughs>
Kay Ana, ako napatingin.
Ako napatingin.
Taga saan ka? Taga saan ka, Ana?
Taga Sampaloc po. Ngayon kasama ko po. Parañaque po, Parañaque.
Dami niyo pala.
Parañaque.
Opo.
Ikaw ba'y dalaga pa?
Hindi po. Anim anak, lalaki.
Apat anak mo, puro lalaki.
<laughs> Lima. Eh, anim po, anim.
Ano ba talaga?
Ano ba talaga?
Anim po, lalaki, anim.
<laughs> Sabi niya, lima. Lima.
Anim na lalaki ang anak mo.
Anim.
Ani.
Si Mister, anong trabaho?
Ano lang, gumagawa po ng bahay. <laughs>
Karpintero.
Ah!
Ba't mo nila lang? Wala tayong mga bahay kung walang karpintero.
Oo.
Eh, para saan tong premyo mo? Saan?
Para sa pag-aaral po ng anak ko, anim po.
Lahat yun nag-aaral?
Ah, bagong sunog po kami. Nasunugan kami bago lang. Yung malaking sunog po! Kami po yun!
Nasunugan kayo?
Opo, kami po yung malaking sunog po!
Oo.
Oo!
Natupok yung bahay nyo.
Oo, lahat po. Ayan, mga kasama ko po yan.
Eh, saan kayo nakatira ngayon?
Ano po, pinagagawa konti-konti po. Yung iba kong kasama, wala pang bahay po, nangupahan po.
Sila wala pang bahay?
Yung iba po niya.
Talaga?
Opo.
Ate, ate, malubak ho ba dun sa inyo? Ba't ho ganyan kayo ng ganyan?
Hindi.
Energy lang.
Yung jeep na sinakyan nila kanina, tatlo lang gulong.
Pangarap ko ba ito? Maliit pa po ako.
<laughs>
Maliit pa po ako.
Pabang.
Pangarap ko ito talaga makaharap dito, makita kayo.
Yes!
Bata pa lang ako.
Okay! Halika! Papatayo natin yung bahay mo pag nanalo ka rito.
Diyos ko.
Okay? Bawal uli lumampas sa line, ha? Bawal, bawal. Pag lumampas dyan, disqualified, babawasan ng premyo.
Wala talaga akong alam. Ang gagawin ko, wala akong alam.
Okay? Paano, Ray? Slow mo?
Ang gagawin ko? Hop.
Wow! Olympics! <laughs>
Ganun.
Wag na wag, ha? Wag.
Ana, pataas at pababa lang. At para sa mga cards na may hatid ng swerte, andyan si Singing Queen, Ann.
Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito kung sino sa inyo. Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo.
Ano ba gagawin mo kung dalawa ang puso mo, Ann?
Hindi. Isa lang po talaga. Para sa isa lang po.
O, ba't ka humihiling na sana dalawa ang puso mo?
Loyal po.
Para kanino yung isa at para kanino yung isa?
Para sa Dabarkads at para sa pamilya ko po.
Wow! Safe!
Is that your final answer?
<laughs> Sige, Queen Anne! Cut the cards! Yun. Okay.
Hoy! Uy, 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 uy.
Wag, Mamiki!
Ana, anong gusto mong nasa ilalim? Pakwan, saging, mangga.
Pakwan.
Pakwan! Anong gusto mo ipatong sa pakwan? Saging o mangga?
Saging po.
Saging. Tapos, mangga. Okay. At para sa unang card mo, Ana, Singing Queens, pasok!
Tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way.
Ma'am AK, bago pumili si ate, parang kayang-kaya yan ng angel natin.
Sinong angel?
Si Kuya Ryan.
Kaya niya yan?
Kuya Ryan, ikaw naman baka magugulat ka.
Hindi kami naniniwala.
Let's go, Kuya Ryan!
Tell me why ain't nothing but a heartache.
Go, Pretty Hey, put your hands up in the air, Dabarkads!
Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. I want it that way.
Grabe siya!
It that way. I want
Uy, lampas-lampas na. Sobra ka mapagbigyan. Lampas-lampas na. Isa, isa na lang.
Isa na lang!
I want it that way.
Ganun.
Nabibigla, Ma'am AK. Nakikarried away.
Minsan lang eh.
Eto na, Ate Ana, hawak ng mga Singing Queens ang magiging unang card mo. Nandyan si Singing Queen Jean. Singing Queen Sam.
Si Jinkindat.
Singing Queen Casey.
Ha?
Si Sam Antok.
At Singing Queen Eunice.
Nako.
Oh. Pili ka ng player ngayon yan.
Choose one.
Pili ka na. Pili ka ng singing queen na sa feeling mo may hatid ng swerte sa'yo. Sino?
Pangatatlo po.
Pangatlo, ito?
Pangatlo. Easy.
Kissy.
<laughs>
Kissy!
It's the thought, Ma'am AK. <laughs>
Kissy! <laughs> A kissy, kissy, kiss me in the morning. A kissy, kissy, kiss me.
In the night.
Casey, grab up, please. Tok, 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 takitok, kitok, alimango sa dagat, masakit pag nangagat.
Okay.
Ow! Kung si Jean sana ang napili mo, Ana, ito sana yung first card mo. Jean, patingin!
Nako.
Sayang.
Uy, ang ganda.
Uy, napakaganda.
Sayang.
Tayo.
Sana.
That's a good card.
Kung si Sam naman ang napili mo, ito sana first card.
Nak!
Uy!
Ay!
Parang napaganda pa yun.
Nasa rurok, pinakamaganda yan. Kung si Eunice, ito sana ang first card mo.
No!
Ay, ano ba yan?
Ganda rin, nauubos.
Lahat ng magaganda, tinanggal mo.
Ganda lahat.
Malay mo naman, maganda rin yung hawak-hawak ni Casey. Casey, reveal!
Ay! Ay na!
Ay, banana.
Pwede na rin.
Yan. Channel 5.
Pwede na rin.
Okay lang po.
Ang card mo ay 5 bananas. Pataas lang to o pababa, ha? Hanggang from 1 to 13.
Ah, taas baba lang po.
Okay? For 4,000 pesos, ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pataas!
Pataas daw!
Pataas! Pataas! Oh,
Feeling mo pataas.
Pataas!
Kasi nakataas yung blouse mo, naka-crop top.
Pataas! Pataas!
<laughs> Eh kasi naman, terno yan dun sa hoop earrings, Ma'am Ana.
Ganun talaga.
Naka!
<laughs>
Aray!
<laughs>
<laughs> Binali yung daliri ko.
Malubak pa.
Hindi namin nakita.
Okay.
Patingin po uli.
Ha?
Hindi po namin nakita eh. Patingin po.
Uy!
<laughs>
Sampulan mo nga siya. Ay!
Parang tunay yung masakit eh.
Okay.
Pataas! Pataas po!
Ayan na!
Pataas daw, Ann!
Pataas!
Patingin!
Pataas po! Pataas po!
Pataas ba yan?
Pataas po!
Naka!
Hello!
Pataas!
4,000 pesos.
7, pineapple.
Thank you, Nal!
Asan yung asawa mo ngayon?
Nandun, nagtatrabaho po.
Nagtatrabaho siya. So hindi niya alam na umalis ka, na naka-crop top ka.
Nagpaalam po. Hindi.
Hindi.
Sa anak mo ata yan, ate.
Galing! Okay. Shout out mo yung anim mong anak.
Anak, nandito na ako!
Ano mga...
Okay, ganito gawin natin.
Kasama ko na
Yung mga anak mo, pangalanan mo lahat, shout out mo, panganay hanggang bunso.
Saira, nandito na ako, anak.
Oh.
Giancarlo, nandito na ako. Arjun, nandito na ako. LJ, nandito na ako. Andre, nandito na ako. Clyde, nandito na ako!
Tapos ate, sabihin mo.
Bawal lumampas, bawal lumampas.
Baba.
Ano? May sinasabi siya.
Ano, ate?
Ano sabi mo?
Nakasama ko na kayo lahat.
<laughs> Parang legit Dabarkads si Ate Ana, oh.
Eat Bulaga po eh.
Alam mo, buti na lang talaga naglinya tayo dito eh.
Maliit pa ako, pangarap ko kayo.
Oo. Maliwanag yung
<laughs>
Saya ni Ate Ana, oh.
guhit natin pula. Ana, ang pera mo ay 4,000 pesos na. At ang card mo ay 7 pineapple.
Opo.
Ano sa tingin mong next card mo? Pataas o pababa? Ay for 5,000 pesos. Ano sa tingin mong card mo? Pataas o pababa? 5,000 na to, ha?
Pataas pa rin! Pataas pa rin!
Ano?
Pataas!
Pataas daw!
Pataas pa rin! Pataas pa rin!
Nako. Ate, 5,000 yan ha.
Pataas pa rin!
Ann, pataas ba yung hawak mo?
Pataas pa rin! Pataas pa rin!
Patingin!
Yay! Pataas pa rin! Yay! Pataas pa rin!
Ala! Ayan na! Ay!
Ano? Ano masasabi mo?
Okay lang po.
Okay lang, di ba? Kasi meron pa namang susunod, oo.
Ang ingay mo daw kasi, ate. <laughs>
Okay lang po.
<laughs> Second card pa lang naman yan.
Second card.
O, bawi, bawi tayo.
Pero ito lang talaga yung natalo na sumasayaw eh. Woo! Yeah!
Parang gusto ni mo ni ating mag-warm up muna.
Party, party!
Music!
Tell me why!
Come on, Dabarkads!
Hey! Let's go, ate! Come on! Dabarkads, tayo po kayo, Dabarkads! Come on! Hey!
Come on!
Hey! Tayo po kayo dyan!
Come on, Anna!
Tayo kayo dyan! Work kayo! Tayo po tayo lahat!
Okay, okay. Ay, grabe. Nag-party tuloy sa studio.
Go, Ryzza Mae!
It's a party!
Come on, Tasha! Come on, Karen!
Hey! Hey! Okay na.
Ay, thank you.
Ang card mo ngayon ay, kahit nagkamali ka doon, ang maganda naman, yung card mo ay ang ganda ngayon.
Okay po.
2 mangoes. For 3,000 pesos.
Ano sa tingin mo ang next card mo?
Taas pa rin! Sige, taas pa rin!
Pababa!
Taas pa rin! <laughs> Susunod na yan!
Pataas pa rin!
<laughs>
Pataas pa rin <laughs> daw! Pataas! Yun.
Taas pa rin!
An!
Pataas pa rin!
Sana naman pataas na yan. Malat na, oh. Reveal!
Ay!
For 3,000 pesos, Ate Ana.
Pataas pa rin!
Naku!
Pataas!
Eh!
Pataas!
Ma!
Pataas!
Yun, ate!
Ayun! Nagtaas nga!
11 bananas.
Pataas!
3,000!
Pataas! Pataas! Pataas!
<laughs> Huwag tuwa si Ana.
Ate, sa araw-araw ho, ano ang pinagkakaabalahan ninyo?
Marami po, sir.
Tulad ng
Nagtitinda ng gulay, nagtitinda ng mga damit. Kung pwede, kahit ano, kaya ko, kaya ko.
Kaya mo ibenta.
maabilidad. Oh.
Mamasura, lahat. Pinasok ko po yun, sir. Huwag lang magnakaw.
Maabilidad.
Tama yun. Lumaban ng patas sa buhay.
Opo. Tama, tingnan mo, oh, biyaya na ng Diyos ito.
Oo.
Oo. Basta totoo ka.
Meron ka ng 7,000. Oo. Saang bahagi mo ng Maynila, madadampot yung 7,000.
Thank you, Lord. Thank you sa inyo.
Ano nang ginawa niyo sa bahay niyo?
Ano, meron naman po, sir, tumulong yung amo ng asawa ko po.
Eh bilang karpintero naman siya, medyo mas madali sa inyong gumawa ng bagong bahay.
Siya po gumagawa po sa bahay namin. Pero hindi amin lupa po yung sir. Nakikitira lang po kami sa lupa. Lahat kami.
Oh. Okay. Babangon din kayo. Babangon din kayo. Wala namang natulog na dire-diretso eh.
Mabait ang Diyos, basta mabuti kang tao.
<laughs> Babangon din.
Amen. <laughs>
<laughs> May 7,000 ka. Ang card mo ngayon ay 11 bananas. Dagdagan natin ng 4,000 pesos.
Baba! Baba! Baba!
Pataas o pababa?
Baba! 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 Baba!
Pababa daw!
Baba tayo!
Ayun, nakalak na. Pababa. An?
Ba, ba, ba! Ba, ba, ba!
An?
Ba, ba, ba!
Patingin ng next card.
Ba, ba, ba! Ba, ba, ba! Ba, ba, ba!
Oh, bumaba!
Ay! 9 watermelon.
4,000!
Ito na!
Meron ka ng 11,000 pesos.
Saya ni ate.
Ana, alam mo bang pwedeng madoble yan?
Thank you, Lord. Hindi po.
Pwedeng magiging... <laughs> Kaya nga pinapaalam ko sa'yo.
Nagtanong ka kasi, Mama AK.
<laughs> Yung 11,000 yan, pwede yan magiging 22,000. Pag tama ang hula mo. Pero pag mali naman, makakalahati yan, magiging 5,500 pesos na lang.
Naku.
Team Studio, kapag nakajackpot si Ana, may balato kayo.
Galingan mo, ate.
Tatlo ang mananalo ng 5,000 pesos.
Aba, nagbaliktad na ng sombrero ah.
Para kita sa TV.
Ana, ang last card mo ay 9 watermelon. Ano sa tingin mo ang next card?
Taas pa, baba pa rin.
Pataas o pababa?
Baba pa rin!
Baba pa rin daw!
Baba pa rin! Baba pa rin!
Baba pa rin!
Baba pa rin!
Ang swerte mo kaya ipababa o pataas?
Baba pa rin!
Sige, Queens, pasok!
Baba pa rin!
And they're back. Sinong singing queen kaya ang sa tingin mo ay may hawak na card na pababa? Si Jean kaya?
Di mo man lang dininig ang aking pakiusap. Huwag mo lang sanang sabihin ang iyong damdamin. Tatanggapin kong lahat ang dusa't kasawian. Babae akong umiibig sa'yo.
Baka naman Ate Ana na kay Singing Queen Sam.
Sandali.
Baby boy, stay on my mind, fulfill my fantasy. I think about you all the time, I see you in my dreams. Baby boy, not a day goes by without my fantasy. I think about you all the time, I see you in my dreams.
Ah?
<laughs> Ate Ana, ito naman si Singing Queen KZ.
Now I understand
I understand.
what you tried to say to me, and how you suffered for sanity, and how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how.
Perhaps they listen now.
Oh, Miles. Miles, may masama ang tingin kay Casey.
Nararamdaman ko rin, Kuya Ryan.
Parang naiinggit, ano?
Yun na nga eh.
<laughs>
Ma'am AK, pwede niyo po bang kantahin yun? Pero ano po, Ma'am AK, rock version.
Oh.
<laughs> Para po ano, intense.
Yeah.
Pwede po ba yun, Ma'am AK?
Starry, starry night. Paint your palette blue and gray. Look out on a summer's night. Well, I know the darkness in my soul. Shadows on the hill. Catch the trees and the daffodils.
Yeah.
Catch the breeze and the winter chill. With colors of the snowy little land. Do it.
Galing.
Now I understand.
Aba, nag-iba ng genre.
Why you try to say to me, and how you suffer for your sanity, and how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they listen now.
Bakit, ano?
Galing.
Galing.
Bakit gumagalaw yung...
Alam mo sa past life ko siguro- Ano, Tito Sen?
Gumagalaw yung jacket ko habang kumakanta ka.
Gumagalaw.
Ano?
Yung jacket ko gumagalaw habang kumakanta ka.
Patingin nga ng jacket mo. Ano ba ang pangalan?
Ape.
Ape? May problema ba tayo, Tito Sen?
Wala.
Ay, andyan pa si Singing Queen Eunice.
Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama, iilang ulit pa lang kita nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan ka niya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga.
Ah. Ano, Ray? May gusto rin bang humamon dyan?
<laughs> Hahamon ka ba, Kuya Ray?
Kuya Ray.
Ikaw daw, Miles, eh.
Hindi po ako hahamon. <laughs> Ate!
Okay na.
Ito na.
Okay. Narinig mo na silang apat. Sino sa kanilang apat ang sa palagay mo ay may hawak ng card na pababa?
Itong dalawang beses kumanta.
Yung dalawang beses kumanta.
Dalawang beses kumanta.
<laughs> Si Casey?
Si Casey. Sabi niyo po, Casey.
Casey! Yung dalawang beses kumanta, Casey Grabo!
Yes. Yes.
Si Kise.
Tong, tong, takitong, kitong.
Loyal talaga siya kay Casey.
Kise Bueno.
Sa dagat, masakit pag nangagat. Nakakatuwa ka naman sa loyalty award mo. Dalawang beses mo na siya pinili, hindi mo pa rin alam ang pangalan. Basta yung dalawang beses lang kumanta. Siya po si Singing Queen KZ.
Yes.
Okay. Kung si Chin ang pinili mo, ito sana ang magiging next card mo.
Uy, disgrasya. Buti na lang.
Oo, pataas. Kung si Sam ang pinili mo, eto sana. Yun, pababa.
Ay! Sex mango.
Sayang.
Sayang.
Si Eunice na lang at si Casey.
Nel!
Oh.
Nel!
Ha.
<laughs>
Pwede kang magpalit kung gusto mo. Kung gusto mo lang. Kung hindi naman, pwede ka na magstay kay Casey.
Kay Casey na lang.
Casey na lang talaga. Kasi dalawang beses kumanta. Okay.
Naka.
Eunice, ano yung dala-dala mo?
Naka.
Ay!
Ay!
Lumingon.
Ay!
Uy!
Oh.
Ano ba yan? Pinakamababa.
Sinasabi ko eh.
Baba?
Ano, Tito Sen?
Sinasabi da, sana nagpalit.
Wala kang sinabi.
Ulo sinabi si Tito Sen.
Wala sinabi.
Pinakita mo lang yung jacket mong ape eh. <laughs> Ayan na. For 22,000 or 5,500 pesos. KZ, na dalawang beses kumanta. Ano yung card na bitbit mo? Reveal!
Ba, ba, ba. Ala!
Naka.
Ba, ba. Ayan na!
Ba, ba, ba.
Naku po!
Ba, ba, ba.
Mama!
Naka.
Ba, ba, ba.
Ah!
Ba, ba, ba.
Hoy! Two banana!
Oh!
22,000 pesos!
Congratulations, Ana! Panalo ka ng 22,000 pesos.
Hihi!
Malaki na ba maitutulong? Ah, umiyak siya. Malaki na ba maitutulong niyan sa bahay niyo, Ana?
Thank you po.
22,000, ano paano mo gagamitin yan?
Sabi ko po kasi 6 nga po yung anak kong papaaralin eh.
Nakapag-enroll naman na siguro.
Opo.
Nag-aaral na ngayon. So panggastos nila yan.
O, kasi nag-iipon talaga po ako.
Yung para sa bahay niyo, wala pa.
Opo. Ano lang, yung mga tulong-tulong po, inuunti-unti po.
Ah, okay. At since merong nanalo ka, meron ka bang gift pack from Hapee Toothpaste?
Congratulations.
Thank you, Lord!
Ngiting Pinoy, ngiting happy!
Thank you, Lord! Thank you, Lord!